Ba kayo niyan? Tingnan natin yung ulam na yan. Kakain na ba kayo niyan? Ngayon ay kakain tayo ng ano, to panus. Makulay.
Patay mo ng pirito.
Ayan o, sabi niya kung dinuguan daw ito. Kakaiba ito, kakaiba.
Itim iyan, hindi pula.
Ito ay ang tawag dito sa probinsya ay panos.
Balot.
Locos.
Sabi niya kung dinuguan daw ito.
Sabi nino.
Mm. Oh, nguso pa. Ito para pag para ma- pagkatapos mong kumain, may kulay na rin yung iyong nguso. May ano ka na, bagong kulay ng nguso, lipstick. Bagong lipstick. Diba? Mm, Sinong nakakain ng ganun eh?
Ano yun la? Ba't may ganyan ka?
Ay, ito yung tira natin nilaga.
Ngiti ka, ngiti. Steven.
Ay,
May anong ngipin? Ngiti.
Magsusupilyo muna. Ano nga?